Araw-araw sumasakay sa Monumento Caloocan si Erica papunta sa kanyang trabaho sa Ortigas. Kolorum ang van na kanyang sinasakyan.
Marami namang mode of transpo kapag galing ka, pag northbound, ay kapag sa north ka, southbound. Pwede ako mag-bus, pwede ako mag-train, or kaya pwede ako mag-taxi. Kapag train naman kasi, dapat warrior ka talaga. Kasi papasok ka ng fresh. Pagdating mo dun sa Ortigas or Ayala, sobrang pawisan ka na. Kahit kapag nagsasalita siya, medyo social.
Isang oras ang biyahe niya. Kapag bus, aabot daw ng 2 oras.
Pero mas pinipili pa rin kasi ng mga tao na sumakay doon. Feeling ko kasi, mas na-overpower ng need ng tao yung pagiging bawal ng colorum.
Sumabay kami sa biyahe ni Erica. Binaybay nito ang EDSA. Mula Monumento, dumiretso ito sa North Avenue hanggang Centris. Pagdating sa Centris, lumiko na ang van. Lumabas ito sa Main Avenue sa Cubao, tapos dumaan sa Santolan hanggang makarating sa Ortigas. Ang mga kolorum na van ay walang prangkisa, pero nagbibiyahe ng mga pasahero. Ang iba naman, suspendido ang prangkisa o paso na. Ipinagbabawal silang bumiyahe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Noong 2015, mahigit 900 ang nahuling kolorum na pampublikong sasakyan. Ang multa depende sa uri ng sasakyan. Nitong Hulyo, ipinagbawal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pagdaan sa EDSA ng mga UV Express para lumuwag ang traffic dito. Ayon dito, pwedeng maghanap ng pinakamabilis at pinakamaiksing ruta ang mga UV Express papunta sa destinasyon, maliban lamang sa EDSA.
So the bottom line there really, yung UV is supposed to be yung mabilisan din, pero modified lang. So wala tayong tinatawag na babaan o pag sasakay ng mga pasahero in between or beyond the 2 kilometer radius from both ends.
Pwede lang itong tumawid sa EDSA sa mga intersection sa Quezon Avenue, Shaw Boulevard at Ortigas Avenue.
Dapat pag-aralan din natin kung tama ba yung ganong klaseng polisiya kasi marami po tayong nakikita ngayon na reklamo din galing doon sa mga mananakay mismo, doon sa mga commuters natin na maraming talagang naapektuhan ng pagbabawal ng UV Express sa EDSA. Isa na dyan is alam naman natin UV Express ay high capacity.
Ang mga driver ng UV Express, iba-iba ang opinyon sa panukalang ito.
Unfair naman yun sa mga may mga UV at sa amin mga driver. Dahil hindi lang naman UV yung nagku-cause ng traffic sa EDSA.
Malaking pabor din sa amin na ang ruta namin ay Luzon, Luzon, Paliparan. Hindi na kami pwedeng magdaan doon sa EDSA.
Hindi naman dapat. Ang napeperwisyo yung mga sumasakay. Hindi naman yung mga nagbabawal eh. Sila may mga sarili silang sasakyan eh.
Inalam namin kung ang mga UV Express ay sumusunod sa patakarang ito. Una, sa footbridge sa may EDSA Muñoz. Sa kalahating oras, may nakunan kaming isang van. Sa EDSA Balintawak, walang UV Express na nahuling dumaan. Huling pinuntahan ang parte ng EDSA sa may harap ng malaking mall. Dito ay may nakuna na tatlong UV Express na dumaan sa EDSA. May mga MMDA na nakabantay sa lugar, pero hindi hinuli ang mga van. Ayon sa MMDA, kulang sila sa tao kaya tiyempuhan ang panghuhuli. Higit 15 ang nahuling UV Express na bumiyahe sa EDSA mula nang ipinagbawal sila noong July 31. 200,000 pesos ang multa sa mahuhuling lumalabag. Maari ring kumpiskahin ang mga sasakyan.